Kumusta sa lahat mga kaibigan sa gilid ng Waylohr. Ngayon ipapakita ko kung paano magdagdag ng verification system sa iyong Discord server. Pumunta sa server sa iyong Discord, i-click dito. I-click ang app directory, isulat dito, security. Dito, i-click ang security, tapos i-click ang add. Dito, i-click ang continue at i-click ang button na authorize. Tapos, sagutan ang CAPTCHA. I-click ang go to server. Ayan, nandito na tayo sa server. Oh, isulat ang commands dito. Verification enable first. Susunod, verification setup channel. Pipiliin natin ang channel na gagamitin natin. Oo. Para dito, kailangan muna nating gumawa nito. Uh, bumalik tayo at pindutin ang Enter. Ayan, eto na ang ating chat. Susunod isulat natin, anong uri ng verification ang gagamitin natin? Isulat verification type at piliin ang CAPTCHA, web CAPTCHA o click verification. Piliin natin ang CAPTCHA. Sige. Ngayon, kailangan nating pumunta sa roles. Server settings. Roles. Magdagdag ng role. Pangalanan ito kung ano gusto mo. Sa akin, verified ang role. Tapos isara natin. Doon mo pa mabibigyan ang role na ito ng karagdagang kapangyarihan. O, kailangan pa natin ng isa pang role. Role na hindi verified. Oo, un ito ay walang access. Oo, i-save natin ito. Ang verified user ay may karagdagang pribilehiyo o mga karagdagang permiso. Isulat natin ang command verification set, verified, at piliin ang role na verified natin dito, tapos pindutin ang enter. Yun lang. Ako si Waylohr. Mag-like at mag-subscribe sa channel. Paalam sa lahat!